Panginoon, maraming marami pong salamat sa panibagong araw na pinagkaloob mo po sa amin. Salamat din po sa malakas na pangangatawan at kalusugan, sa mga biyaya na natatanggap namin, sa mga bagay na meron kami at wala sa iba. Pagpalain mo rin po, Panginoon, ang mga gumagawa ng kabutihan at mga tumutulong sa kapwa nila na mayroong mga malilinis na puso. Ilayo niyo po kami sa banta ng kalikasan at sa mga taong gumagawa ng masama at gagawa ng masama sa amin. Pakainin mo po, Panginoon, ang mga nagugutom, ang mga nangangailangan. Itaas niyo po ang mga natatapak-tapakan. Ilayo niyo po ang bansa namin sa mga kaguluhan tulad ng gera. Kayo na po ang bahala, Panginoon, sa araw-araw na aming haharapin, lalong-lalo na po sa aming mga trabaho na hindi namin alam ang mangyayari, ay kayo na po ang bahala sa lahat-lahat dahil sa oras po ng aming pag-alis o pagpunta sa aming trabaho ay kami ay hindi sigurado kung kami ay maayos na makagawa ng aming mga tungkulin o ano ang mangyayari sa amin, Panginoon. Maraming marami pong salamat ulit, Panginoon, sa mga maayos na nangyayari sa aming buhay, sa kapaligiran, Panginoon, sa mga kaibigan, sa mga alaga nagpapasaya sa amin. Huwag mo po kami pababayaan at kami po ay laging mananalangin sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pangalan ng tagapagligtas namin si Jesus. Amen.